La.
Nagbabalik po ang programang Kaya Mo Yan sa DZRH. Oras natin 4:25 ng hapon. Nandito na tayo sa programang sa segment ng Happy, Healthy at Iba Pa.
At iba pa.
Go ahead, Cory.
Ito na naman, pag-usapan po natin ang... Matanong ko nga kayong lahat. Alam nyo ba na marami po tayong hormone sa katawan? Mga lalaki, mga babae. Alam nyo ba yan?
Sinong mas marami?
Sagot.
Sino mas marami?
Pinadala ko yung poster ko.
Go ahead.
Yes, for women.
Nandiyan na.
Okay? Ayun, mga lalaki at mga babae, iba-iba yung mga hormones natin. Ayan. Pag-usapan nga natin, bakit napakahalaga yung hormones na yon? Kasi, oo nga, yan ang itinaguri ang fountain of youth.
Bakit nga ba? Bo?
Pag bumababa na yung ating mga hormones, ayan, medyo lalabo na yung mata, mahihirapan ang puso natin, hihina
Fountain of youth. Nako. Na.
Ayun.
ang immune system, at na may epekto, apektado. Okay? So, ayan, himayin natin ng mabuti. This is according to all doctors I have interviewed. Ha? I'm not making it up.
<laughs>
Ito. For women only.
Yeah.
Yan. Ito na. Pampatibay ng estrogen at progesterone sa babae.
Progesterone.
Pero pinaka-importante yung estrogen sa babae kasi yun ay talagang tinatawag nilang regulating our womb, our pagdadala ng anak, di ba? And this keeps our heartbeat regularly beating. Tapos, hindi lamang yan, maganda ang kutis natin, medyo meron pang konting stretch dyan, at saka mukhang mas bata pa tayo, at saka hindi humihina ang ating energy level o hindi bumababa ang ating energy level.
Fresh pa. Yun. <laughs>
To make it as simple as possible kasi napaka, how would I say, napaka intricate ang pag-explain ng hormones sa babae at lalaki.
Komplikado. Komplikado. Komplikado.
Let's make it very simple lang. Sa mga babae, estrogen. Kailangan natin yan. Sa mga lalaki, testosterone.
Ayun.
Testosterone.
Yes. Pag mas maraming testosterone, mas masculine ang person, di ba?
Oh.
Ang tao. That's why sometimes there was a controversy in the Olympics, di ba?
Ayun.
Boxing. Yung babaeng boxing.
Test you for testosterone, hindi ba?
Yung babaeng boxingero.
Oo, kung babae ka talaga o lalaki, that's already a gray area. Pero kasi sa totoo lang, lahat tayo merong estrogen at testosterone. Mga lalaki may estrogen din. Mas mababa lang ang kanyang supply. At ang mga babae may testosterone din.
Ayun.
Okay. Pero lower in quantity. So anong mensahe sa mga babae?
Yeah.
Bawasan ang stress hormones na makontrol po natin ang cortisol sa katawan. Uy, naku, napaka-complicated, ano ha?
Yun.
Yung stress may epekto sa katawan.
Naku ah.
To make it as simple as possible. Yung stress may epekto sa katawan. Let's say emotional stress, mental stress.
Dapat.
Yun po. Akala natin galing lang yan sa ating utak at sa ating damdamin. Okay? Pero kahit anong klaseng stress, may epekto sa ating immune system, may epekto din sa ating hormones. Kasi pag may stress ang tao, tumataas ang cortisol na tinatawag nilang stress hormones.
Ayun.
Anong epekto ng sobrang daming stress hormones sa katawan?
Ayun. Mm-hmm.
Ayan, pamamaga sa loob ng katawan or tinatawag nilang inflammation.
Yun.
Yung tao palaging na-stress, mataas ang inflammation.
Pamamaga. Pamamaga.
Pag mataas ang inflammation, mas mataas ang risk na magkasakit tayo. Napakasimple yon, di ba? So anong
Yes.
Easy. Yeah.
sinasabi ng mga eksperto? Control your stress so that you can also control your emotion.
Paano ba?
You can control your reaction to the stress at ang resulta ng stress sa ating katawan.
Correct.
So, konektado ba ang ating puso, ang ating iniisip sa ating kalusugan? Ang sagot ay yes na yes.
Yeah. Yes na yes.
Ito ay tama para sa babae at para sa lalaki din.
Yeah.
Sa mga babae, kaya sinabi ko for women only. Anong kailangan natin na para palakasin ang hormones in a natural way? Okay?
Parang
Number one, kailangan matulog. Araw-araw, 7 to 8 hours.
yun. 7 to 8 hours of sleep.
Minimum 7 na. Exercise, araw-araw.
Yun.
Correct.
Hindi naman kailangan mag-training para mag-marathon. Mag-walking na lang tayo ng 30 minutes a day. Okay na yun, sabi ng mga doktor.
Ayun. Okay.
Ito, eat fish and veggies to increase your omega-3. Ano yung omega-3?
Okay.
Yan ay ang sustansya galing sa gulay at prutas na makakatulong sa ating puso at sa ating utak. Okay?
<laughs> Yes.
Then, para sa mga babae, limit, hindi ko sinabing bawal, sinabi lang bawasan ang baboy at red meat.
Mega. Limit. Naku, bawal sa inyo ha. Sabi ko sa inyo mo eh.
Bawal ang masyadong liempo.
O yun.
Yes.
At saka sa mga kababaihan din to, relax more.
Yeah.
Eh, paano na yung kinain mong bulalo kanina?
Yeah. Paano na yan?
Ako hindi ko kaya ng bulalo.
Oh.
Yung restaurant na pinuntahan ko, yung ang pangalan ay Divine.
Right. Diba?
Deviant.
Deviant.
Ayun, si Konsehal Joel Divian ang may-ari.
Oo.
Sinasabi niya, kailangan dalhin ng Kaya Mo Yan dito.
Oo.
Kumain ng
<laughs>
Ang ganda ng restaurant niya.
bulalo. <laughs>
Lo. Oh, special.
Pero meron silang tawilis, kaya happy na ako.
Yeah.
Wow.
Very good.
Meron silang sangkatutak na salad.
Tawils.
Tsaka yung kanilang pinakbet, pinakamasarap.
Wow.
Aba, nakapunta nga dyan.
Ayan, nakalimutan na natin ang ating hormones. Ito,
Na.
drink more water.
Kaya,
Drink more water talaga.
yeah.
Kung sa tingin mo, sapat na ang iniinom natin na tubig, hindi po totoo yun.
Correct.
Kasi ako nga, I drink a lot of water. Pag nung tinesting ako, 75% lang ang tubig ko. Kulang pa rin.
Nako, kulang pa eh.
Kailangan uminom. Ngayon din, mga kababayan, uminom na kayo ng tubig. Tapos ito na, increase seeds and nuts intake to increase vitamin B, vitamins, and omega.
Vitamin B talaga pala yung nuts, ano, yung mga Manila,
Alam mo yung vitamin B ay nakakatulong talaga sa ating nervous system.
B.
Pag medyo nervyosa kayo, uminom kayo, make sure that you take your vitamin B supplements or take it from the natural source, gulay at prutas at seeds and nuts.
Okay. Okay.
Finally, para sa mga kababaihan, please have your hormones checked, especially yung thyroid hormones natin.
B. Thyroid.
Yun.
Alam mo, marami mga babae, hindi nila alam na ang baba ng kanilang thyroid hormones.
Thyroid.
Tapos, pag meron silang palpitation, akala nila meron na silang heart problem.
Yan.
Hindi.
Yung pala, thyroid.
Mababa lang ang thyroid hormones.
Yun. Okay. So, maigi magpa-check up.
Ito, For men only, ha? For men only.
Oh, yan.
So, testosterone.
Sabi na yan. Oo.
Yun.
Ang pinaka-hormone ng mga lalaki.
Yan! Paano ba? Paano? Paano ba?
That's the hormone that makes your voice deep.
Yung Yun.
Boses lalaki.
Yun. Yun, yun, Emer.
At kay ng muscles sa mga lalaki.
Yan.
Tapos, ang mensahe lang para sa mga lalaki ay pareho din sa mga kababaihan. Kontrolin ang inyong stress levels nang sa ganon bumaba ang cortisol.
Yun.
Cortisol.
Yan. Paano? For men only, eat only grass
Grass-fed beef.
to increase your zinc.
Naku. Ang namin nahanapin yun. Tatanong na ba namin doon sa ano? Pinakain ba yun ng grass-fed?
Grass-fed, ha? Hindi fed by feeds.
Oo.
Naku.
So that means natural grazers ang mga baka.
Hindi grass feeds. Grass fed.
Grass-fed, correct. Number two, kumain din ng mas maraming seafood kasi mataas ang seafood sa zinc. Yan ang mineral na kailangan ng mga lalaki, yung zinc.
Correct.
Tapos, eto na. Control your alcohol intake.
Dak.
Bawasan mo ang
Dak.
Wala na.
alcohol intake na yan. Tapos, para sa mga lalaki, din ang inyong anger.
Harap.
Anger. Yung mga galit.
Bawal.
Bawal, bawal magalit.
Bawal bawal sumimango.
Bawal ang sumangot. Bawal ang pangit.
Sumimango.
Oh, yes.
<laughs> Alam mo eh, pa, huwag kang magiging PPP, yung palapit-palapit pangit.
<laughs> Oo.
At nakikinig kasi sa atin, Cory, si Ambassador Rafael Seguis,
Ito.
Uy.
isa sa pinakarespetong envoy, DFA official, ngayon trustee ng APO, nakikinig sa atin ngayon.
Yun.
Yun. Ba.
Ay, ano?
80s na yan, ha? Cory, 80s na si Ambassador Paeng Seguis, pero
Ah. Lakas pa.
Lakas na.
magaling. Magaling ang hormones.
<laughs>
Ayun. Ito pa.
Ayan.
Kapag mag-exercise po kayo, pati na rin sa mga babae, tumataas ang ating hormone levels.
Ngayon.
Yun.
Gumaganda ang ating hormone levels.
Kailangan tayo.
Lalong-lalo na ang mga lalaki. Pero ibig sabihin, hindi lamang isang beses sa isang linggo ang kanyang golf or basketball.
Oo.
12 points.
Dapat, damihan naman yon yung pag-exercise ninyo. Once a week is not enough.
Oo. At saka kahit anong edad, ha, kagaya ni Ambassador Seguis, 80 plus na yan. Naglalakad, nag-go-golf, at maganda ang pananaw. Kaya napakahusay, napakahusay na kanyang ehemplo ng matibay at malakas na Pilipino.
Tapos, Kung akala nyo matibay po kayo laban sa puyat, hindi.
Yun.
Hmm. Aba.
Yan.
Balang araw talagang babagsak kayo. Kaya ang mensahe ay, get enough sleep.
Enough sleep.
Do not work at home after office hours.
Ayun, magpahinga.
Yeah, bawal na magtrabaho pag nakauwi na.
Ganun pala.
Yan.
Saka talagang before sleeping, di ba?
Yan. Oy, shinare ko sa kanya, Cory, yung poster mo.
Oh.
Marami nagre-request ng poster mo, ha. So, pinipm ko.
<laughs> Good naman.
Ha?
Very good.
Pinipm ko yung mga poster mo.
Ito, relax naman mga boys.
Mm.
Learn to relax. Take a break from work.
Take a break.
Yes.
Kumain ng masarap na tsokolate. <laughs>
Ha? Oy, binanggit nyo?
<laughs> Oh.
Next week, pag-uusapan natin ang bisa at lakas ng tsokolate.
Oh. Aba.
Okay.
Ano?
Cacao.
Ayos.
Oh, don't forget, ha?
Yes.
Lahat tayo, men and women, pareho din tayo kasi ang mga lalaki may estrogen din.
Meron.
Mm.
Ang babae may testosterone din.
Meron.
Mm.
Yes, kaya we are all connected, men and women.
Okay. Very
Yan.
Galing.
good. Yan po ang tips sa ating happy, healthy at iba pa. Sa oras natin, 4:38 ng hapon, magbe-break lang kami.
Yeah.
At pagbalik natin, Beautiful Eyes ang pag-uusapan.
Oh.
Sabay po mga kaibigan, we'll be right back.